Eto mga buddy, tatlong piraso yung namatay ngayon. Yo, what's up mga buddy? Ngayon ay naglilinis ako ng kulungan ng aking mga alagang manok. At uh, yun mga buddy, nalulungkot lang ako kasi uh, isa-isang namamatay yung mga sisiw ko dito. Yung mga wala pang one month old, namamatay sila simula nung ano, umulan dito. Uh, namamatay sila araw-araw, may namamatay. Uh, kahapon tatlo, nung nakaraan dalawa, tapos nung nakaraan pa isa. Ngayon tatlo ulit. Eto mga buddy, tatlong piraso yung namatay ngayon. Uh, yun, nakakalungkot talaga na nakikita mong namamatay yung mga alaga mong sisiw, tapos maliliit pa. Pero yung mga two months old ko ay hindi naman sila namamatay. Okay naman sila, uh, malakas naman sila at masigla. Hindi lang kagaya nito sa mga one month old. Uh, siguro maliliit pa kasi. Kaya sila namamatay kasi ano, uh, nababasa ng ulan. Uh, wala silang kulungan. Dito lang nakalagay yung aking kulungan mga buddy. Pag umuulan ay ano, talagang nababasa sila dito, umaambi. Kung sa loob nga ay nababasa, dito pa kaya. Andyan lang sila mga buddy, nakalagay yung aking kulungan. Kaya pag umuulan, umaambi talaga. Nababasa sila kaya nalalamigan. Isa din yun sa mga factor kung bakit sila ano, namamatay kasi ano, sobrang lamig, tapos uh, init, lamig, init. No? So yun yung mga ano, isa sa mga problema ko dito ay wala silang kulungan. Medyo dumadami na kasi yung mga manok ko dito, kaya kailangan talaga na uh, meron silang kulungan. Isa yon sa mga importante na kailangan na meron silang kulungan mga buddy, lalong lalo na pag dumadami na yung ating mga alagang manok. Uh, sa ngayon ay nag-iipon pa lang ako pambili ng yero. Uh, ay, hindi pa ako makakapagpagawa kasi yun nga, uh, wala pa akong naipon. Pero siguro uh, next week uh, mag magpapagawa na ako mga buddy para kahit paano, kahit uh, laging umulan dito ay hindi sila mababasa ng ulan. Ayun mga buddy, nakakalungkot talaga. At uh, lesson learned, isa din yun sa mga mali ko kasi hindi ako nakapaghanda, hindi ako agad nakapagpagawa ng kulungan nila. Uh, hindi ko rin kasi expect na uh, dadami sila agad mga buddy, ano. Uh, Napaka-importante talaga ng kulungan, lalong-lalo na pag dumadami na yung mga alaga nating manok. So ayun, ah, ganun talagang buhay. Nakakalungkot talaga na ang daming sisiw na namatay dito, no? At first time ko palang mag-alaga ng ganitong kadaming manok mga kabady. Kaya nangangapa pa talaga ako at konti pa lang yung knowledge ko about sa pag, ano, pag-aalaga ng mga manok. So ngayon mga buddy, yung focus ko muna ngayon ay yung ano, pagpagawa ng kanilang kulungan para kahit papaano pag umulan ay hindi sila mababasa. Ah, sa ngayon mga buddy, pinakawalan ko na yung mga manok ko doon na maliliit para ano, ah, dito sila sisilong mga buddy sa ilalim ng aking payag. Ah, para pag umulan hindi sila mababasa. Ah, okay lang kahit magsiksikan sila doon. Ang importante hindi sila mababasa, no? Ah, sa ngayon, tiis-tiis muna mga alaga kong manok. Ah, magpapagawa din tayo ng kulungan nyo.